Hi guys! Good morning! At dahil nandito pa rin tayo sa Pinas, tara samahan niyo akong gumala. Yes po, tama ang nakikita ninyo. Nandito kami ngayon sa bundok at nasa Mountain Province po kami ngayon. Nag-rides kami ng mga pinsan at kapatid ko. Yes po, yung mga nakikita po ninyo, ayan po yung mga dinaanan namin na medyo nakakatakot, pero buti na lang po ay nakarating kami ng ligtas sa pupuntahan. Yung mga dadaanan po kasi merong mga part na bigla na lang pong may bumabagsak na bato galing taas. Yung ibang daan din kasi walang mga barrier kaya kailangan hindi ka masyadong mabilis. Siyempre, kailangan natin ano, ride safe lang talaga para makarating tayo ng maayos sa pupuntahan natin. Katulad yung daan na yan, ang daming debris talaga dun sa part na yan. Kaya yung pinsan ko dun sa harap, sinesenyasan na kami na magdahan-dahan lang muna kasi maraming debris. Yung part din na yan, wala na ring barrier kaya dahan-dahan lang talaga. Pero aside doon, pagkakita mo dun sa kabila, napakaganda ng view kaya sulit pa rin talaga ang pagpunta.
Tara.
Marami rin silang ginagawang daan talaga rito para mapaganda ang daan ng Mountain Province. So yung part na yan, kailangan din talaga dahan-dahan. Tatlong motor lang pala kami, bali lima lang kami, yung bayaw ko, yung pinsan ko, at dalawa kong kapatid. Tatlo kami magkakapatid na magkakasama. At syempre, hindi naman puro risky yung mga dadaanan natin. Mas marami pa rin talaga yung mga breathtaking view na makikita natin. Etong daan naman na po to, ito po talaga yung daan na nagmenor po talaga kami kasi sobrang nakakatakot po yung daan dyan kasi maraming, hindi, hindi siya patag, maano talaga siya. As in, hindi pa siya nagagawa katulad niya. Nakakatakot talaga kasi nasa bangin ka na, lalo pag may mga kasalubong ka pa. So, kailangan po talaga is ingat. Ingat-ingat lang. Yung biyahe po talaga namin is parang walang katapusan na bundok. Kaya, <laughs> kaya siguro siya tinawag na Mountain Province kasi bundok-bundok po talaga siya. Yes po, yung tinuturo kong bundok, tatawid pa daw po kami ron para makarating dun sa pupuntahan namin kay Apo Wang Od. Pero sad to say, hindi po namin siya naabutan doon.
Siyempre kahit nalaman na namin na wala pala si Wa- Apo Wang Od doon, eh, since nandun kami, tumuloy pa rin kami. Since ang target po talaga namin is magpatato. Maranasan man lang namin magpatato ng ano, ng traditional, yung batok, as in walang, walang machine na gamit, mano-mano po talaga ang paggawa. Kaya sulit pa rin yung pagpunta namin kahit ganun yung nangyari. Sabi nga, better luck next time. Next time, sisiguraduhin namin maabutan namin si Apo Wang Od. As in, makapag-picture man lang. Siyempre, legendary yun. Andito na naman tayo sa mga daan na walang barrier talaga. Dito po talaga ako nalulula. As in, halos ayoko na tumingin sa baba. Yung phone ko nakatutok lang pero parang hindi ata ako gaano nakatingin dyan. Kasi nakakatakot din po talaga. Marami kaming nadaanan po talaga na napakagagandang view. As in, hindi mo maaalis yung mata mo dun sa view. Pero sa next vlog ko na lang po siya i-upload. Bali, yung in-upload ko po talaga ngayon yung medyo risky part ng pag-rides namin. Napakaganda talaga ng view dyan. Kaya minsan sinuzoom, sinuzoom ko siya, minsan naka point five. Kasi napakaganda po talaga. Gusto ko siya makita ng buo. Sinabihan ko nga pala yung kapatid ko dito na magbagal lang kasi sobrang ganda po talaga ng view. As in, para akong nasa ibang bansa. Na, shit, nakaka-amaze po talaga. And finally, malapit na po talaga kami sa pupuntahan kasi andyan na po yung mga checkpoint. Kailangan po namin mag-login dyan bago kami makatawid sa kanila. Yung kapatid ko nga pala nag-login sa amin dyan at hinanapan kami ng mga I D. So, yun lang muna guys. Hanggang dito muna. Thank you for watching. Bye!
The Mountain Province yun.